Hello mga idol, ito nandito kami sa Lai Che Kok Park. Ayan, sobrang napakalapit lang nito sa M T R station ng Lai Che Kok. Sa bandang kaliwa nyo lang, makikita nyo na ang park na ito. At syempre, sa bandang kanan naman niya, pag-exit mo ay ang market. Ayan. So, kumbaga magka-opposite lang sila.
At least nakarating.
Kaya madaling mahanap, madaling makarating dito.
No, free wi free wifi ka pa.
So, ito na nga ang ating makikita dito sa loob ng Lai Che Kok Park.
<laughs> Sabay ganun, free wifi ka pa.
Syempre, hindi namin naikot talaga kasi napakalaki ng park na ito.
Ay, upo ka na sa bato. Ala Diamond Hill pala to.
So, ditong bahagi lang kami sa bandang kanan kapag pumasok ka dito.
At least iba yung station.
Ayan. At syempre, nakarating din kami sa bandang kaliwa, sa gilid ng kalsada <laughs> nung papunta na kami sa market bago kami mag-uwian. So, ito nga, nakikita nyo na ang napakagandang view.
Karating ka na?
Ayan. Kasawing palad nga lang nang pumunta kami dito, walang isda sa, sa pespan.
Ayan, Lai Chi Kok Park.
<laughs> Sa pespan na yan. Walang laman na isda or pagong man lamang. <laughs> Ayan. Kaya, empty talaga, tubig lang ang makikita. So, sadyang napaka-fresh ng tanawin. At hindi lang yung tanawin, kundi pati na yung hangin. Kaya nga lang, syempre medyo malangsa, nalangsahan kami sa parteng ito dahil syempre, pespan nga yan, siguro kaaalis lang ng isda at hindi pa napapalitan ng tubig marahil.
Walang laman. Wala isda, wala ding ano.
Kaya na, nangangamoy, <laughs> nangangamoy.
O, dyan
<laughs> So ayan na nga guys, napakaganda talaga. At sinasabi ko sa inyo na meron nga dyan isang babae na tila nagdo-drawing siya. Siguro ko yun talagang habit niya.
pasok tayo dito. Ano?
Dinodrawing niya yung, uh, ano yan, yung, yung view. Ayan. Kaya napaka, ano, napakagandang pasyalan ang park na ito guys. Ayan na nga, oh, makikita nyo. Akala ko may building dyan na papasukin, yung pala lusutan lang.
Parang sa Diamond Hill, di ba?
<laughs> At sa taas niyan may cat, uh, uh, ano yan, um, um, waiting shade. Ayan, sa taas niyan.
Sorry.
May waiting shade at may konting bubong na yung, alam niyo naman, yung style ng Chinese, no? <laughs> Parang sa temple, gano'n.
Ang ganda naman, no?
Ang ganda, ang gandang tingnan. At makikita niyo dahil inano ko yun, uh, kinapture ko yung kanina. So, ayan siya, oh, yung sinasabi kong tila nagdo-drawing. Hindi ko nilapitan, tila lang nagdo-drawing siya. Ang ganda ng posisyon niya. Nakiyutan ako sa kanya. Sabi ko, mapicturan nga to. <laughs> Kaya sa katunayan, pinicturan ko siya. Pero hindi kita yung mukha niya. Ayan. So, napakalayo din niya dahil nasa kabilang sulok siya o nasa kabilang gilid. So, ito nga, sabi ng kasama ko, magpicturan man lamang kami para may uh, souvenir sa pagpunta dito.
I will give you a like.
Ayan. <laughs> Para nyo may mag-throwback <laughs> kapag pinost sa Facebook. So, ito na nga guys, naglalakihang mga bato, mga ano yan, historical stone yata yan.
So, sorry ka na lang manyaman. <laughs>
<laughs> Ganyan naman sila, mahilig sila sa mga ganyan. Mm-hmm.
Oy, kunin mo yung taas.
At medyo Natagalan kami dito ng konti dahil talagang nagandahan sa view at gusto talaga nilang paulit-ulit na picture.
Baka naman ang kinuha mo.
<laughs> So, nag-proceed kami dyan sa unahan at may maganda pa rin yung makikita natin dyan, guys. At talaga malawak ito, guys. Hindi lang talaga namin inikot dahil pagod na kami, gawa ng galing na kami sa elements. Mm-hmm. So, pagod na talaga. Hindi na kaya, hindi na kaya ng mga paa. <laughs> Pero talagang masasabi ko na mag-i-enjoy kayo at marami talaga nagpupunta dito para magtambay o mamasyal.
Pinakialaman?
Yung mga taga rito lang, sagana silang magtambay <laughs> dyan. May mga naglatag-latag sa, may, sa bandang taas dyan. Hindi ko na na-videohan yung mga yun dahil syempre, binigyan ko naman silang privacy. <laughs> May mga Uh, may playground kasi doon sa kabilang bahagi niyan at mayroon din mga tambayan na may nakaumpok-umpok na naglatag nga, ayan, para magpahinga. Siyempre natural, mga O F W talaga tuwing holiday, naghahanap yan ng pahingahan. So naglalatag para mahiga-higa o makaupo habang nagkukwentuhan. Ganyan talaga ang life namin mga O F W. Ayan. Maliban na lang sa amin dahil kami at ang tropa ko ay talagang naglalagi sa simbahan. And after ng service namin, saka kami nagpupunta sa mga ganito para mamasyal kung wala kaming activities. So itong araw na ito ay holiday talaga dahil New Year, kaya nga kami nakapunta dito ng medyo mahaba-habang oras. Ayan, kasi New Year, yung mass namin umaga.
Napakagandang view, oh. Ayan nga, sa taas meron pa ditong kiosk.
Ayun. After ng mass, nagpunta kami sa Elements and then nag-proceed na kami dito para nga makarating kami sa lugar na to.
Ayan. Ang style ng kiosk ko, oh, parang bangka.
At uh, ito ang first time namin na makarating dito. So ayun na nga yung uh, waiting shed na sinasabi ko. May upuan yun. Pwede kang mamahinga doon. <laughs> So sa taas pa yun, guys. At itong nakikita niyong uh, may bakod-bakod yan, nahagdanan yan papunta doon sa waiting shed na yun.
Ang ganda, ganda, ganda. Ang ganda dito, guys.
So, hindi na kami dyan umakyat. At mayroon pa rin dyan ma- magagandang tanawin, sabi ng kaibigan ko. Pero in- minabuti namin na hindi na umakyat. Imbis na papunta kami doon na bahagi, dito na kami lumiko sa bandang kanan. So, makikita nyo itong bato na to, yun, very, very historical yata <laughs> yan, historical. <laughs> Hindi ko alam kung ano ang ano nila dyan dahil
Hindi kakainin ako niya. Hindi siya makikita.
medyo parang bungo. <laughs> Kakatuwa, pero napicturan kami doon <laughs> sa bato na yun na parang may dalawang kamay na kung saan halaman nga yung parang kamay niya.
Bilisan mo na, sanglansa.
So napakaganda talaga guys ng mga view dito at sa kabilang bahagi nga guys, nag Maraming kahoy na napaka-totoo talaga, yung bang talagang tuwid na tuwid <laughs> ang tataas.
Ayun oh, bato. Historical stone.
So napakaganda, napakagandang pahingahan sa ilalim.
Mga historical stone.
Mm-mm. Mag-i-enjoy talaga kayo, lalong-lalo na kung medyo gusto nyong magmuni-muni, no?
Parang yung sa Diamond Stone. This is our first time.
Napakaganda dito, napakagandang tambayan talaga.
So, please, second time ko ito na photographer.
Magmuni-muni ka, lalong-lalo na kapag nag-iisa ka, gusto mong mapag-isa, yan, pumunta ka lang doon sa ilalim ng kakahuyan.
Dapat si Anang photographer.
<laughs> Magdala kang bintis o kaya pang sapin man lamang para maglatag kang mag-isa. <laughs> Ayun, magpahinga ka doon mag-isa. Wala naman sisita sa'yo. <laughs> Eh, kaya nga sabi ko na may peace of mind kaya kapag pumunta ka dito dahil kung gusto mong mapag-isa, mara- malaking park kasi to mga idol. Napakalaki niya. Kaya pwede ka talagang mag-isa, magpahinga na walang makakaistorbo sa'yo. <laughs> Yun. <laughs> Ayan. At ito na nga, medyo na, ayan yung sinasabi kong bato <laughs> na parang bungo.
Bungo kaya. Tapos ang ang kamay niya yung ano, ayan yung kamay niya, yung ka, yung ayan nga oh, may dalawang kamay.
<laughs> Yung dalawang ka, ah, ano, kamay niya, ayan yung halaman, di ba? Parang bungo. <laughs> Nagpicture kami dyan mga idol kasi nga sabi nila, ayan nakakatuwa naman, o manuno ka dyan, <laughs> sabi nila.
From city to the province.
Di ba? Ay, syempre sa atin uso yung mga ganyan nanuno. Huwag ka magsalita, baka manuno ka, yung mga ganun-ganon. So nagbibiro-biroan kami dyan dahil nga sa mga bato na parang may mga ibig sabihin.
Wow, super baho. So smelly.
<laughs> Ayun. So, kung may ano gusto mag-toilet, itong bahagi na to, C R yan, kaya nangangamoy. <laughs> So, sabi, sabi ko nga, anong mabaho?
So smelly.
Yung pala C R kasi. <laughs> So, ito nga, ang daan na yan, tinutumbok namin na yan, papunta yan doon sa may playground.
Hala, ano ba yan? Olive? Anahaw pala.
Ayan, sa bandang kaliwa namin dyan ang playground. Ayan, at ang sa bandang kanan ay palabas na yan. So, napakaganda talaga ng park na to at napakalaki talaga. So, mapapagod ka, para ka rin lang naman nag-walking trail. <laughs> Ayan. <laughs> Mag- maganda at pumunta kayo dito mga idol para at least makapamasyal kayo, mga mabago naman yung makikita ng mata niyo.
Sa ilalim ng puting ilaw, Saint Patrick.
No, yun lang naman ang gusto namin guys. Pag nagpupunta kami sa ibang lugar, sa mga park-park, gusto lang namin na yung makakita talaga ng kakaiba naman.
Flower. Yung uniform natin, tingnan mo yung ano, logo.
<laughs> Para, para ba ma-release yung stress. Ayan. Kaya nga, mahilig kami mag-walking trail, mag-hiking. Pero ngayon na medyo nakakaedad na, mahirap na yung mga <laughs> tuhod.
Walang, walang tiwala, walang tiwala.
Siguro hindi naman sa nakakaedad na talaga, kundi napagod na kami.
<laughs> May, kasi may secret.
Kumbaga suko na rin sa kalalakwatsa ng mga hiking-hiking.
Walang tiwala siya na baka mabuksan ng secret.
Dahil nga, yung bang nakakapagod din guys, lalo pa ngayon na marami, madalas may nangyayari, no? Mga oro aksidente sa pag-hiking. Kaya sabi namin, dito na lang hanggang walking-walking na lang tayo sa mga park, mga ganon.
Okay.
At uh, siguro mag-walking trail sa kung saan-saan na medyo malayo-layo din, na mahaba-haba ang lalakarin. Okay lang yun. Pero yung mag-hike pa talaga, sabi ko, wag na, mabuti nang mag-ingat.
Oh, may may ano. O baka mayroon dyan na himala.
Hindi tayo dito nagpunta para magpakamatay. <laughs> Di ba?
So ito nga guys, hanggang dito na lang to. Maraming salamat sa panonood at yan nga, pumunta kayo dito para makapag-relax.
The secret of life.